Ang Gaza, Lebanon, Yemen at pati na rin ang Iran, lahat ng mga bansang ito ay naging saksi sa matinding epekto ng matinding agresyon ng Israel sa rehiyon ng Gitnang Silangan. At ngayon, tila isinama na rin ng Israel ang Syria sa listahan ng mga susunod nilang target. Sa pagsalakay sa mismong kabisera ng bansa, ang Damascus, lantaran ng pinalawak ng Israel, ang saklaw ng kanilang opensiba, na lalo lang nagpapalala sa isang rehiyong matagal nang nasa bingit ng kaguluhan. Ang hakbang na ito ay malinaw na patunay na ang presensya ng Israel sa Gitnang Silangan ay hindi nagdadala ng kapayapaan, kundi mas matinding kaguluhan at pagkawasak, lalo na sa mga bansang mayorya ay mga Muslim. Hindi lamang pisikal na pagkasira ang idinudulot ng mga pag-ataking ito, kundi pati ang pagwasak sa kaayusang panlipunan at geopolitical. Ngayon ang tanong, sa kabila ng lahat ng pinsalang ito, bakit marami pa ring bansa ang nananatiling tahimik at bakit may ilan pang piniling pumanig sa Israel? Bago namin sagutin yan, kung bago ka pa lamang sa aming channel, mag-subscribe ka na para naman lagi kang updated sa mga ganitong uri ng video. Ang malawakang pagsalakay ay naganap noong nakaraang Wednesday, eksaktong alas tres ng hapon lokal na oras. Mula sa ere, nagpakawala ang Israel ng mga airstrike na tumama sa punong tanggapan ng Syrian Ministry of Defense. Dalawang magkasunod na pagsabog ang nagdulot ng malubhang pinsala sa estruktura ng gusali. Makapal na usok ang namuo sa kalangitan, dahilan ng matinding takot sa sentro ng Damascus. Halos kasabay ng mga pagsalakay na ito, pinuntirya rin ng mga missile ng Israel ang Umayyad Square, isang lugar na hindi kalayuan sa Presidential Palace. Ito ay malinaw na pahiwatig na lumalawak pa ang opensiba ng Israel mula Gaza hanggang sa mismong puso ng Syria. Sa timog bahagi ng Syria, inatake rin ng Israeli drones ang lungsod ng Suwaida, isang lugar na karamihan ng residente ay mula sa Druze community at malapit sa hangganan ng Jordan. Tinarget ng drone strikes ang mahahalagang pasilidad kabilang na ang infrastructure, kampo militar at mga sibilyan. Ayon sa mga ulat, hindi bababa sa tatlong katao ang nakitil, habang thirty-four naman ang napinsalaan. Ang mga walang habas na pag-ataking ito ay agad na kinondena ng maraming panig, lalo na ng pamahalaang Syrian. Sinabi nila na ito ay isang mapanganib na pagtaas ng tensyon. Ayon pa sa kanilang Department of Foreign Affairs, ang mga aksyon ng Israel ay bahagi ng planado at sinadyang estratehiya para maghasik ng kaguluhan at sirain ang katatagan ng bansa. Kaya ngayon ang tanong na nais marinig ng buong mundo, ano ang magiging paliwanag ng Israel sa likod ng nakagigimbal na pag-ataking ito? Dahil gaya na nila, sinasabi ng iba na laging binabalutan ng mga tila kasinungalingan at manipulasyon ang bawat galaw nila. Sa tuwing may naaapektuhan ng kanilang mga opensiba sa Gaza, Beirut, Sanaa o kahit sa Tehran, tila bingit bulag ang Israel sa dami ng mga nakikitil. Pero nakakagulat, tila bigla silang nagkaroon ng konsensya, lalo na kapag usapin ay ang minoryang populasyon sa Syria, partikular sa Suwaida, na tirahan ng komunidad ng mga Druze. Ayon sa mga ulat, ang grupong ito ay nasangkot sa apat na araw na matinding sagupaan laban sa mga tribong Badui. Dahil dito, humigit kumulang two hundred fifty katao ang nakitil.
Pero sa gitna ng kaguluhang ito, ang Israel ay biglang nagsalita laban sa gobyernong Syrian na umano ay hindi sinisikap pakalmahin ang sitwasyon, kundi tahasang nang-uusig sa komunidad ng Druze, pinipinsala ang mga sibilyan at sinusunog ang kanilang mga tahanan. Sinabi pa ng Israel na may historical daw silang ugnayan sa komunidad ng Druze sa lugar na iyon. Kaya raw nila inatake ang mga puwersa ng militar ng Syria sa Suwaida, kabilang na ang mga tangke at armored vehicles bilang proteksyon sa mga Druze. Ayon pa sa kanila, ang pagsabog sa Ministry of Defense sa Damascus ay dahil ginagamit umano ito bilang sentro ng operasyon militar laban sa mga Druze, samantalang ang pagsalakay malapit sa palasyo ng Pangulo ay sinasabing paraan upang pilitin ang Damascus na umatras mula sa Timog Syria at itigil ang panunupil sa mga Druze. Ngunit sa halip na makuha ang simpatiya ng mundo, mas lalo lang naging malinaw ang tunay na laro ng Israel na ngayon ay tila tinatraidor na ang sarili nitong kaalyado, ang grupong Hayat Tahrir al-Sham o H T S na kasalukuyang may kapangyarihan sa Damascus. Matatandaan na nang subukan ng H T S na patalsikin si Pangulong Bashar al-Assad, sinusuportahan pa ito ng Israel sa pamamagitan ng pag-atake sa mga estratehikong lugar sa Syria. Kaya naman hindi nakapagtataka kung bakit maraming eksperto ang naniniwala na tahimik na tumutulong ang Israel sa H T S para pabagsakin ang rehimen ni Assad, at matapos ngang tuluyang mapatalsik si Assad, naagaw ng H T S ang pamahalaan at iniluklok ang kanilang leader na si Abu Muhammad al-Jolani na kalauna ay nagpalit ng pangalan bilang Ahmed al-Shara bilang bagong pangulo ng Syria. Sa ilalim ng pamumuno ni Shara, nagbago ng husto ang direksyon ng Syria. Ang bansang dating kaalyado ng Iran ay tumalikod at lumipat sa panig ng kanluran at unti-unting inumpisahan ang normalisasyon ng relasyon sa Estados Unidos. Ang mas nakakagulat, hayagan ng sinabi ng Syria na hindi nakaaway ang Israel. Dito nagsimula ang tanong na ito ba ay simpleng pagbabagong panahon o isang utang na loob ng H T S sa Israel at Amerika dahil sa naging papel nila sa pagpapatalsik kay Assad? Lalong lumalim ang hinala ng kusang loob na ibigay ng bagong administrasyon ni Shara sa Israel ang malaking bahagi ng Golan Heights, isang lugar na dekada ng ipinaglalaban ni Assad. Habang abala ang Syria sa transisyon ng pamahalaan, palihim namang umusad ang mga tropang Israeli sa demilitarized zone, umabot pa sa fifteen kilometers ang lalim sa ilang bahagi. Ang resulta ay karagdagang four hundred square kilometer ng Golan ang tuluyang napasakamay ng Israel. Mga teritoryong dati ay pinagtatalunan pa. Ngayon, hawak na ng Israel ang halos kabuuan ng two thousand square kilometers ng Golan Heights at isa itong matinding bentahe at posisyon. Kaya kung may nagsasabing walang lihim na kasunduan sa pagitan ng H T S at Israel, paano maipapaliwanag ang malayang pagbibigay ng isang napakahalagang lupain gaya ng Golan sa kamay ng Israel?
Hindi ba't malinaw na gantimpala ito ng H T S sa tulong ng Israel at Amerika sa pagpapabagsak ng lumang gobyerno ng Syria? Sa kabila ng lahat ng ginawang pagpapakumbaba ni Pangulong Shara mula sa normalisasyon ng relasyon sa Israel at Amerika, pagtanggal ng estado ng pagiging kaaway, hanggang sa boluntaryong pagsuko ng Golan Heights, tuloy pa rin ang mga opensiba ng Israel laban sa Damascus. Mas tumindi pa ito ng tamaan ng airstrike ang mismong palasyo ng Pangulo, kasabay ng pagwasak sa punong himpilan ng militar ng Syria. Ayon sa mga observers, ito ay isang hayagang pagtataksil ng Israel sa kaalyado nitong dating tinutulungan sa likod ng tabing. Maraming analyst ang naniniwala na sinamantala ng Israel ang kahinaan ng sitwasyon sa loob ng Syria, lalo na ngayong nasa transisyon ng pamumuno ang bansa. Alam nating ang bagong pamahalaang hawak ng H T S ay kasalukuyang nakikipagbuno pa rin sa konsolidasyon ng kapangyarihan mula sa mga ahensya ng gobyerno hanggang sa kontrol ng teritoryo. At sa kalagitnaan ng ganitong kahinaan, nakakita ng pagkakataon ng Israel para atakihin ang mga target militar ng Syria nang hindi nangangamba sa matinding ganti mula sa isang pamahalaang hindi pa matatag. Bagamat ginagamit ng Israel ang dahilan na pagtatanggol sa komunidad ng Druze sa Suwaida, malinaw na may mas malalim na layunin sa likod ng mga opensibang ito. Sa katunayan, tila nais iparating ng Israel ang isang mensahe na hindi sila papayag na may alinmang puwersang militar ang lumakas malapit sa kanilang hangganan. Bawat paghina ng puwersang militar ng Damascus ay itinuturing nilang strategic advantage. May mga kritiko pa ngang nagsasabing nililikha ng Israel ang isang safe zone o bagong sphere of influence sa labas ng Golan Heights, isang estratehikong hakbang sa pamamagitan ng unti-unting pagwasak sa mga infrastrukturang militar ng Syria sa paligid ng border. Kaya ang tanong, ito na ba ang simula ng panibagong pagkamkam ng teritoryo ng Israel? Gagamitin ba nila ang kahinaan ng Damascus para mapalawak pa ang kanilang kontrol sa gitnang silangan? Walang makapagsasabi ng tiyak. Pero kung pagbabatayan ang kasaysayan ng agresyon ng Israel sa Gaza at ang tuloy-tuloy na pagtatayo ng mga iligal na settlement sa West Bank, hindi malayong Syria ang susunod na yugto ng kanilang ekspansyon sa rehiyon. Habang patuloy ang tumitinding tensyon, pumasok na sa eksena ang Estados Unidos, ang matagal ng pangunahing kaalyado ng parehong panig. Ang espesyal na kinatawan ng U S para sa Syria, si Tom Barrack, ay naglabas ng pahayag na hindi nais ng Washington na lalong lumala ang tensyon. Ayon sa ulat, nakipag-ugnayan na siya kay Ron Dermer, senior advisor ni Prime Minister Benjamin Netanyahu, upang ihatid ang mensahe ng pagtitimpi at iwasan ang mga aksyong magpapalala sa sitwasyon. Iniulat ding itinutulak ng pamahalaang Amerikano ang isang direktang dialogo sa pagitan ng Israel at Syria, isang diplomatikong hakbang upang mapanatili ang kapayapaan. Ipinapakita ng hakbang na ito na umaasa pa rin ang international community na maresolba ang sigalot sa mapayapang paraan. Ngunit kung mabigo ang diplomasya, malaki ang posibilidad na muling lumapit ang Syria sa Iran para harapin ang agresyon ng Israel sa paraang militar.